Hello mga days! Papasilip ko sa inyo ang kaganapan ng aming patanim. Eto na naman, naging unggoy na naman ang person. A day in my life as a content creator. Lagi niyong makikita sa inyong screen ang bungisngis na nagsasabing, bawal malungkot, happy lang.
Ngayon guys ay pupunta ako sa tubigan na pinagpapataniman namin. Sige, magwawaray na lang ako. Makadto ako amon patanom kay tak asawa aadto na waray pa hiya kumaon adin iya pagkaon. Dad-an ko na lang kay di naman hiya makaon. Pag binantay didto hit nagtatanom iya ginbubuligan. At eto na nga po ako ngayon. Kikita niyo ba? At mag pag-uwi ko ay lulutuin ko na ang kanilang mga pagkain mamayang tanghali. Meron doon naggagani. At eto nga pala sila. Jesus, kaya ani ngayon anak akong ginhahatiran. Ha? Pagkaanak mahal. Eto na pala yung hinahatiran ko. Eto yung pagkain niya, guys. Ayun pala siya. Diyos ko, Lord.
Habang nag-aadobo ako dito, magkakayod ako ng niyog na gagamitin ko naman dito sa papaya. O, di ba? At dahil palpak yung niyog na nakuha ng aking partner, eto ako at nagsacrifice na naman. Umakyat dito, naging unggoy na naman ng person. Why? Kasi po bulok po yung niyog na nakuha niya. At iisa lang yun, kaya for the akyat na naman tayo. Ganyan ang ginagawa ko. Kung kaya ko naman, hindi ko na hinihintay yung partner ko para siya pa ang gumawa. Pero nag-iingat naman po ako. Alam nyo ba sa mga oras na yan, yung puno niyang niyog na yan ay maraming langgam na pula at ang sakit mangagat, tiniis ko na lang yon kasi nga kailangan kong makuha yung niyog na nandyan, di ba? Shout out nga pala sa may-ari nito, nagsarit na la po ako halubi, mano, sorry la. Pero kay buutan man na namon agaron, so nakakaintindi ton hiya ha amon.
Amo daw kita na mga pobre ano, damot aton paraan para la kita makabulig hit aton partner. Tas kuan kun mayda naton baga nakakayanan na gawain nira na diri na nira haros kaya na kaya man naton ginbubuhat nala. Pasensya la kay an aton niya na mga voice over kay halo-halo ba kay makuri man kita magkinuan hin puros la Tagalog kay may mga Winaray man gihap dinhi na nagkikita so Waray ngan Tagalog. Bahala na la ito ng mga Batanggenyo magkuan din na mag-adjust. So mabalik kita yana ano kay nakuha ko naman dida an lubi. Katapos pinangagat naman kita yana hin kuan katubakan. Agoy kamaul-ol ini niya natakba ginaabat tak mga panit. So tagumpay gihap at adi may daman dinhi baga pudol na kuan amo tak gingamit pambunot kay syempre Girl Scout kita yana kay waray kita iba na aasahan salit nayakan ak iyo. Hanggat kaya naton paniguro kita, ayaw kita pag-arom bulig ha iba. Nangadaan na liwat ito ng mga bulig basta kay waray gad iton hiya bumulig haak. Pero kay ambot nala. Naniniguro man la ako ambot ang nagkakabubulig pa ako to ng mga kuan basta kay paniguro na la kita mga day. At habang binubuksan ko tong lubi, shout out nga pala sa mga new followers ko dyan. Welcome po kayong lahat. At sana mag-enjoy kayo sa mga mapapanood nyo dito sa aking buhay. Mostly kasi na ina-upload ko sa aking mga video ay tungkol sa aking buhay at sa mga kaganapan sa aking buhay. Sugad man ano kay nahuman naman ako, gin inom ko gad ang sabaw han lubi kay maupay lugod iton halawas kay para diri kita ma-U T I. So kudkod na kita yana pagkagod kita hin lubi. Bisan makapoy, padayon la kita, happy la, siring ko pa man. Para diri kamo makuan ano, ma, ang tawag ini. Na diri man ako na maboard kamo, so ginlaksihan ko na la adi kay para diri kamo maboard. Pasilip ko gihap ha iyo kung ano tak pagtiros han kuan kapayas. Papaya ini ha Tagalog, o di ba? Kutob la anay dida tak mga nakuhaan hin video, waray nak makag-video at naisipan ko nga ni didi mag model yarn. Model-model han akon baga saging kay nahinog na. Sana nag-enjoy kamo. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na video. Sa mga followers na bago, thank you so much. Mwah!